Laging sinasabi ng mga D D S at mga sumusuporta sa patayan sa drug war, bakit niyo pinagtatanggol ang mga kriminal na yan? Bakit niyo pinagtatanggol ang mga adik na yan? Paano ang mga biktima? Hindi ba kayo naaawa sa kanila? Siyempre naaawa tayo at kailangan din namang ipaglaban ang hustisya para sa kanila. Pero yung ganitong klaseng tanong na sa unang tingin ay maayos naman, legit naman na tanong. Yung ganitong klaseng tanong eh, kailangang ipaliwanag ang sagot. Kasi medyo malisyoso itong mga tanong na ganito eh. Nililihis ng mga tanong na to ang usapin tungkol sa drug war, tungkol dun sa patayan sa panahon ni Tatay Digong. At ginagamit nito ang dinanas ng mga biktima ng krimen para ipagtanggol pa ang mas malaking krimen. Unang-una, trabaho ng mga pulis at ng otoridad at ng gobyerno na imbestigahan ang mga krimen. Kasama na dyan yung mga sinasabi niyong gawa ng mga adik. Trabaho ng otoridad na bigyan ng hustisya ang lahat ng mga biktima ng kahit anong krimen. Pangalawa, hindi natin pwedeng ihambing yung karanasan ng mga biktima ng krimen sa karanasan ng mga biktima ng drug war. Bakit? Dahil ang mga patayan, ang mga krimen sa drug war ay kagagawan ng pulis, ng otoridad, ng gobyerno. Ang pambibiktima naman ng mga tinatawag niyong mga adik ay kagagawan ng mga kriminal. Mga taong wala sa gobyerno, mga taong wala sa poder. Mga taong dapat ay noon pa ay hinahabol na ng gobyerno para parusahan. Tinatawag ito sa Ingles na apples and oranges. Parehong prutas pero magkaiba. Kaya hindi pwedeng paghambingin. So mapunta tayo doon sa tanong na ano ba ang nagawa na ng gobyerno sa mga krimen na ito? Unfair naman sa gobyerno kung sasabihin natin na walang nagawa ito sa mga ordinaryong krimen. Kasi may nagawa naman. May napaparusahan naman. Pagdating sa mga ganitong klaseng krimen, whether gawa ng mga tinatawag nyo ang adik o ng kahit sino, kahit papaano gumagalaw ang hustisya dito sa Pilipinas. Hindi perpekto, pero kahit papaano gumagana. Pero pagdating sa patayan sa drug war, walang hustisya. Hindi gumagana ang batas. Hindi gumagana ang kapulisan. Ang kapulisan na siya ang number one na suspect sa mga patayang ito. Halimbawa na lang, alam niyo ba na sa libo-libong mga kaso na nangyari mula twenty sixteen, apat pa lang na kaso ang nagkaroon na ng paghatol ng korte? So saan nanggagaling itong sinasabi niyo na bakit niyo pinagtatanggol ang mga kriminal? Paano na lang yung mga biktima nila? Nanggaling yan sa mga malisyosong utak ng mga may pakana nitong mga pagpaslang sa drug war. Para lituhin tayo, para linlangin tayo, at para pagtakpan ang mas malaki pang krimen na ginawa ng rehimeng Duterte. Krimen na laban sa sangkatauhan. Krimen na pagbabayaran niya sa I C C.